Sure ka ba na okay lang kami nandito ni Kakay? Akala ko ba first vacation niyo as family?
Ano ka ba? Sinabi na nga ni Mookie na mas masaya siya pag kasama tayo. O baka naman, mas masaya siya pag kasama ka niya.
May happy bang ganyan?
Ay nako. Alam mo, magsaselfie lang ako doon sa far, far, far away. Iwan ko na kayo dyan.
Zane, masama ba akong anak?
Ba't mo naman naisip yan?
Nagigilty kasi ako sa mga sinabi ko kay Nay Emma. Pero kailangan ko talagang sabihin yun para tigilan niya na kami. Para hindi na sila mag-away ni Mommy Jade. Kasi ang pangit naman, diba, na nag-aaway silang dalawa. Tapos naapektuhan na din si tatay. Kaya tell me, Zane, masama na ba akong anak kung tinataboy ko yung sarili kong nanay?
You want an honest answer? I didn't expect na gagawin mo yun. Kung ako yung nanay mo, magugulat din talaga ako. At masasaktan.
Kasi naman eh. Alam mo, naiinis talaga ako pag nakikita ko silang magkasama ni Logan. Naaalala ko na iniwanan niya kami at pinagpalit niya kami sa iba. Pero ba't ganun? Ba't ganun, Zane? Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko. Naaawa ako sa kanya. Nasasaktan pa din ako pag nasasaktan siya.
Alam mo, pag nagtatampo ako kay Mommy, minsan tahimik lang ako. Pero nasasaktan din ako pag alam ko nasasaktan ko rin siya. Kasi mahal ko si Mommy eh. Kaya kahit anong inis o galit mo kay Aling Emma, I'm sure mahal mo rin siya.
Kaya kong tanggapin lahat ng panlalait sa akin ni Jade. Pero hindi ko kayang tanggapin yung mga sinabi sa akin ng anak ko kanina.
Wala yung sulsod ng mga kumag na yan sa kanya eh. Kitang-kita ko.
Tama ka. Matinding paglalason yung ginawa nila sa utak ng anak ko. Kaya kailangan ko makabawi sa kanya.
Alam mo yung anak mo. Bastos din yun, ano? Kung ako tatay niya, nakatikim sa akin yan.
Dahan-dahan ka naman sa mga sinasabi mo tungkol kay Mookie. Anak ko pa rin siya. Kahit sigawan niya ako, ipagtabuyan niya ako, hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nababawi. Hanggat hindi ako nakakaganti kay Jade.
Emma? Emma? Tingnan niyo yun, oh. Narinig ko kasi kanina sa reception, nagpapahanda si Jade ng poolside date para sa kanila ni Danilo. Baka yan na yun.
Parang ang ganda ng gazebo sa gitna.
Alam ko na yung iniisip mo. <laughs> This will be fun.
Ma'am, this way po.
Thank you. Oh, wow! How lovely!
Oo, ganda, oo.
Ah, ma'am, ito po yung nireserve niyo pong gazebo.
Perfect. Salamat.
Thank you, ah.
Bakit nakaayos din yung isang gazebo? Sinong...
Hmm. Sina Emma.
Don't tell me na dito rin kayo magde-dinner dalawa.
Bakit? Pag-aari mo ba ang lugar na to? Tsaka, hindi lang naman ikaw ang gustong kumain beside the pool.
<sighs> Eh, ba't hindi na lang kaya kita itulak diretso sa pool? Para diretso swimming ka na.
Jade, pwede ba ah, tama na nakakahiya sa mga staff? Eh, dito, dahil nakakita sa atin.
Cancel niyo na yung reservation namin dito. Sa restaurant na lang kami kakain. Hindi niyo naman sinabi na hindi lang pala amoy chlorine yung pool niyo. Amoy mabahong plastic din.
Tama na.
Ba't umiiwas ka? Alam mo, dalawa lang naman yan eh. Either naaalibadbaran ka o insecure ka. Saan sa dalawa?
Masyado ka namang bilib na bilib sa sarili mo. Emma, never akong mai-insecure sa isang kagaya mo. Fine. We'll keep the reservation. Double date tayo. Ang umatras, duwag.
Ang pikon, isang malaking talo.